Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 24, 2025. Sa araw na ito, Virgo, maaaring maramdaman mong tila pasan mo ang bigat ng mga inaasahan mula sa iba, mga tungkuling nakasanayan mo ng akuin, mga responsibilidad na parang otomatikong napupunta sa iyong balikat. Ngunit sa kabila ng bigat na iyon, yakapin mo ang biyaya ng kung paanong dala ng iyong katahimikan, dedikasyon, at kakayahang mag-organisa ang respeto at paghanga ng mga tao sa paligid mo. Ang katahimikan mo ay hindi kahinaan, kundi lakas na tila hindi mo palaging napapansin. Sa bawat tahimik mong pagsalo ng problema ng iba, sa bawat pagkakataong inuuna mo ang ikabubuti ng grupo kaysa sa sarili mo, mas lalo kang nagiging matatag. Subalit ngayong araw, paalalahanan mo ang sarili mo na karapat-dapat ka rin unahin. May kapangyarihan sa kakayahan mong pakinggan ang sarili mong pangangailangan, kahit hindi mo ito sinasabi ng malakas sa iba. Ang araw na ito ay paanyaya para sa iyo na bigyan ng puwang ang sarili mong damdamin at layunin. Napakahalaga ngayon na hayaan mong huminga ang iyong puso, na mapagnilayan mo kung paano ang katapangan, kahit sa pinakamaliit na anyo, ay may kakayahang baguhin ang daloy ng iyong araw. Ang lakas ng loob ay hindi laging maingay o magarbo, kadalasan, ito ay tahimik, nakapaloob sa mga desisyong gawin ang tama kahit mahirap. Kaya ngayon, Virgo, yakapin mo ang iyong katapangan. Ipagdiwang mo ang mga pagkakataong pinili mong magsalita para sa sarili mo, o mas piniling manahimik upang mapanatili ang kapayapaan. Ang mga ito ay hindi maliit na bagay, ito ang bumubuo sa iyong pagkatao. Habang lumilipas ang oras sa araw na ito, mararamdaman mo ang epekto ng mababaw, ngunit matatag na enerhiya na tila humihimok sa iyo na manatiling determinado sa iyong mga ginagawa. Ito ay hindi panahon para magmadali o padalos-dalos, ito ay panahon ng pag-ugat, ng paglalagay ng matibay na pundasyon para sa mga layunin mong pilit mo nang isinusulong. Kung dati parang magulo ang iyong pananaw, ngayon ay may pag-asa kang makakita ng linaw sa gitna ng pag-aalinlangan. Ngunit tandaan, ang linaw ay hindi palaging biglaan, minsan, dumarating ito sa katahimikan, sa paglalakad mag-isa, sa pag-upo sa isang sulok habang nagmumuni-muni. Kaya't huwag matakot sa katahimikan ngayon. Sa halip, gamitin mo ito upang itugma ang tibok ng puso mo sa direksyon ng isipan mo. Ito rin ay isang mahalagang araw ng pag-usbong at pag-abot sa mga pangarap na matagal mo nang itinatangi.
Ang bawat hakbang na gagawin mo, gaano man ito kaliit, ay may kakayahang dalhin ka sa mas malapit na lugar sa hinahangad mong tagumpay. Ngayon ay ang tamang oras upang gawin ang mga bagay na noon ay inuurong sulong mo. Ipaglaban mo ang sarili mong kapakanan nang hindi kinakalimutan ang halaga ng pagkalinga sa sarili. Sapagkat hindi mo makakamit ang tunay na tagumpay kung patuloy mong isinasantabi ang iyong kalusugan, ang iyong damdamin, at ang iyong kapayapaan ng isipan. Maglaan ng oras upang alagaan ang sarili. Magpahinga kung kinakailangan. Uminom ng mas maraming tubig. Kumain ng masustansya. Matulog ng sapat. Makipag-usap sa mga taong nagbibigay sa iyo ng kapanatagan at hindi ng pagod. Ang mga simpleng hakbang na ito ay hindi pagiging makasarili, ito ay pagmamahal sa sarili na siyang pundasyon ng lahat ng iyong inaasam. Sa pagpapatuloy ng araw mo, pag-isipan mo ang mga daan patungo sa katahimikan at pagkakaunawaan. Pumili ng mga kilos na hindi nagdadala ng kaguluhan, kundi lumilikha ng espasyong ligtas para sa iyong damdamin at para sa damdamin ng iba. Kung may mga hindi pagkakaintindihan, iwasan ang pagtatalo. Sa halip, pumili ng pananahimik kung ang salita ay maaaring makasakit. Piliin mong maunawaan kaysa husgahan. Ang lakas ng iyong araw ngayon ay nasa iyong kakayahang maging payapa sa gitna ng kaguluhan, isang kakayahang taglay mo bilang isang Virgo. Maswerte kang kulay ngayon ay luntian, na sumisimbolo ng paghilom, kasariwaan, at balanseng pananaw. Ang mga maswerte mong numero ay 3, 5, at 21. Ang isang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang maglinis ng iyong paligid, maaaring bahay, opisina, mesa, o kahit inbox ng iyong email. Sa paggawa nito, hindi lang kalinisan ang iyong makakamtan, kundi magiging mas malinaw rin ang iyong isipan. Ang pisikal na kaayusan ay may epekto sa emosyonal na kapayapaan. Sa pagtatapos ng araw, Virgo, huwag mong kalimutan na hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa pagmamahal, sa pahinga, o sa tagumpay. Ang mga desisyong ginawa mo ngayon, kahit pamukhang maliliit, ay may epekto sa mga susunod na linggo at buwan. Magtiwala ka na ang mga piniling hakbang na puno ng malasakit, katatagan, at kababaang loob ay magbubunga ng magaganda sa tamang panahon. Yakapin mo ang araw na ito bilang isang paalala, ikaw ay patuloy na lumalago, kahit sa mga araw na tila wala kang nararating. Sa huli, ang pinakamahalagang tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng naabot, kundi sa lalim ng iyong kapayapaan. Patuloy mong piliin ang kapanatagan, ang kabutihan, at ang katotohanan ng iyong sarili. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay tinatawagan hindi para maging higit, kundi para maging buo. At sa pagiging buo mo, doon ka tunay na nagiging makapangyarihan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.